Attorney, marami nang magpa-file ngayon ng mga Certificate of Candidacy. Unang araw ngayon hanggang sa Sabado, filing po. Ano ang mga dapat tandaan ng mga kakandidato na magsasubmit na kanilang mga COC mula ngayong araw na ito hanggang Sabado? Paano po yung pag-fill up doon po sa kanilang mga COC? Ano ang dapat na kailangan? Ano ang dapat nilang gawin? Ano ang dapat po nilang isama doon po sa COC po?
Una po sa lahat, ang ating pong COC ay downloadable po sa aming website at pinamimigay din po ng libre sa lahat po ng tanggapan ng COMELEC. Number one requirement po, pakipuno po lahat ng entrada po na kinakailangan dyan. Kailangan po yan ay kumpletuhin po nila. Bakit po? Dahil po kapag hindi po nila yan kinumpleto, hindi po namin tatanggapin ang kanilang COC. Malinaw po yan sa ating rules, ano? Hindi po namin yan tatanggapin. Ikalawa po, dapat po lagyan nila ng litrato. Kasi importante po ito dahil dapat makita po sa pampublikong dokumento na yan, makita po sa pampublikong dokumento na yan, yung ating pong pagkakakilanlan. Yan po ay kailangan talaga natin. Ikatlo po, meron pong requirement yan ng documentary stamp. 30 pesos lamang po ito at binibili po natin ito sa BIR. Yung po yan, opo, ano. Kung sakali man po dun sa BIR may maubusan ng documentary stamp, huwag po mag-alala, yung pagbabayad po nila ng 30 pesos, may resibo po yan ng Republika ng Pilipinas. Pwede po nilang isulat yung pong resibo doon sa kanilang COC at ipakita po doon na nakapagbayad sila ng documentary stamp.
Apo.
Opo. Tapos po, ganito po yan. Kailangan po, huwag kakalimutan yung pirma. Huwag kakalimutan po ang notaryo publiko. Kasi kailangan po ito ay kumpleto po ito.
Marami nagtatanong, ano daw po ba yung purpose ng notaryo publiko, Attorney John?
Ito po ay nagiging public document po yung kanilang COC dahil po nire-require ng batas na kailangan isang pampublikong dokumento po ang Certificate of Candidacy. At bilang panghuli po, meron pa rin po nakakalimot. Huwag pong kakalimutan yung pong ating pirma ng ating mga kandidato.
<laughs> Okay.
Opo.
Pinakamahalaga.
<laughs> Pinakamahalaga.
Opo.
Attorney, po pwede ho ba na yung kandidato hindi siya ang mag-file ng kanyang candidacy, ibang tao ang magpa-file para sa kanya?
Pwede po, basta po merong fully notarized po na statement of authorized representative. Pwede po yan. Kasi iniisip naman po natin, pwede pong senior citizen, persons with disability, pwedeng may sakit o ano anumang dahilan, pinapahintulutan po ito sa pamamagitan ng authorized representative po.
Alright.
Ayan.
Kung saan bayan ka kandidato, dapat doon ka rin ba dapat magfa-file o pwede ka sa ibang COMELEC offices?
Hindi po. Kung saan po ang COMELEC office na nakakasakop sa inyong lugar, doon lamang po kayo magfa-file ng inyong COC. Isa pa nga po papapaalala, no, sa lahat po, whether kandidato ka ng barangay or kandidato ka sa SK, kailangan po sila ay registered voter. Bakit? Kasi po pag nakita namin sa aming talaan na hindi ka registered voter, hindi na po namin din tatanggapin ang inyong COC.
Nako.
Opo, lalo doon naman po sa SK, sa mga kandidato sa SK.
Ganito rin po, meron po tayong age requirement po doon. So pag nakita po namin na kayo ay underage or overage, hindi na rin po namin tatanggapin yung inyong COC.
Oh.
Kasi po ang mangyari po niya, magpa-file lang din po kami ng petition for cancellation of COC dahil hindi po kayo qualified. So mapapagod lang po tayo pare-pareho.
Oo.
Ang mangyayari po niyan, eh, matatanggal din po kayo ultimately sa listahan. Kaya po wag na po mag-file ng COC at hindi po namin tatanggapin.